Ngayon, pag-usapan naman natin ang 7 proseso ng pagpapahalaga. Ang pagpapahalaga ay ang proseso ng pagpili mula sa iba't ibang pagpipilian batay sa pamantayan at prinsipyo. Kasama sa proseso ang pag-iisip ng mga kakayahan at kahinatnan ng bawat pasya. Mahalaga ang pagpapahalaga sa pagkatao dahil ito ay nagiging batayan ng mga desisyon at aksyon ng isang tao. Sa pamamagitan ng tamang pagpapahalaga, nagiging mas matatag at makabuluhan ang ating buhay. Ito ay isang serye ng hakbang kung saan natututunan, sinusuri at isinasabuhay ng isang tao ang kanyang pinahahalagahan sa buhay. Ang prosesong ito ay tumutulong sa paggawa ng tamang desisyon batay sa moralidad, prinsipyo at etika. Ang unang proseso ng pagpapahalaga ay ang pagpili mula sa pagpipilian. Ang proseso ng pagpapahalaga ay isang mahalagang bahagi ng ating buhay dahil ito ang tumutulong sa atin na gumawa ng matalinong desisyon batay sa ating mga paniniwala, kagustuhan at moralidad. Unang hakbang sa proseso ay ang pagpili mula sa pagpipilian. Ito ay ang hakbang kung saan ang isang tao ay kinakailangan pumili mula sa iba't ibang pagpipilian. Upang magawa ito ng mahusay, kinakailangan timbangin ang bawat opsyon batay sa halaga, epekto at kaugnayan nito sa personal na paniniwala o layunin. Halimbawa, kung ikaw ay may tatlong pagpipilian sa larangan ng trabaho, isang mataas na sahod pero malayo sa pamilya, isa namang malapit sa pamilya pero mababa ang sahod, at isang balanse ang sahod at distansya. Kinakailangan mong timbangin ang iyong mga personal na pagpapahalaga bago pumili. Ang proseso ng pagpili mula sa mga pagpipilian ay isang responsableng hakbang upang masiguro na ang ating desisyon ay tumutugma sa ating mga mithiin sa buhay. Ikalawang hakbang ay ang pagpili pagkatapos ng pag-iisip sa mga kahihinatnan. Ipinapakita dito ang mahalagang hakbang sa proseso ng pagpapahalaga kung saan ang isang tao ay hindi basta-basta pumipili ng aksyon, kundi sinusuri muna ang posibleng bunga o epekto ng kanyang desisyon.
Bago gumawa ng desisyon, kinakailangan timbangin ang magiging epekto nito sa sarili at sa iba. Dapat pag-isipan kung ang pagpili ay magdadala ng mabuti o masamang epekto sa hinaharap. Sa pamamagitan ng maingat na pagsusuri, nagagawa nating piliin ang pinakamainam na opsyon batay sa ating pagpapahalaga at layunin. Ito ay isang gabay upang makagawa ng mas responsable, makabuluhan at etikal na desisyon sa buhay. Ang ikatlong hakbang naman ay ang malayang pagpili. Ang malayang pagpili ay isang mahalagang aspeto ng proseso ng pagpapahalaga. Ito ay tumutukoy sa kakayahan ng isang tao na pumili ng walang panlabas na puwersa o panggigipit. Malalim na pangunawa sa kanyang desisyon. Ang isang tao ay may kalayaang pumili batay sa kanyang paniniwala, prinsipyo at personal na pagpapahalaga. Kasama ng kalayaan ang responsibilidad na harapin ang resulta ng piniling desisyon. Bagaman may kalayaan ang tao, ang kanyang desisyon ay dapat isaalang-alang kung ito ba ay makakabuti o makakasama sa kanya at sa iba. Ang isang tunay na malayang pagpili ay hindi bunga ng bugso ng damdamin lamang o panandaliang kagustuhan, kundi bunga ng masusing pag-iisip at pagsusuri ng mga posibleng epekto. Ang sumunod na proseso ng pagpapahalaga ay ang pagtatangi. Ang pagtatangi ay isang hakbang sa proseso ng pagpapahalaga na nangangahulugan ng pagbibigay ng higit na halaga o pagpapahalaga sa isang bagay, ideya o kilos batay sa masusing pagsusuri at personal na paniniwala. Sa dami ng mga pagpipilian, pinipili natin ang mas mataas na uri ng pagpapahalaga na tumutugon sa ating moralidad at layunin sa buhay. Ang pagtatangi ay hindi lamang basta pagpili, kundi ito ay batay sa tamang dahilan at hindi batay sa pansariling kapakinabangan o emosyon lamang. Hindi lamang ito tungkol sa pagpili ng tama laban sa mali, kundi pagpili ng mas mainam o higit na makabuluhang opsyon. Ang sumunod na proseso ay ang pampublikong pagpapatibay. Ang pampublikong pagpapatibay ay isang hakbang sa proseso ng pagpapahalaga na tumutukoy sa pagpapahayag at patindig sa isang piniling pagpapahalaga sa harap ng ibang tao. Ito ay isang paraan ng pagpapakita ng paninindigan at pagtanggap ng responsibilidad sa piniling desisyon o paniniwala. Ipinapakita ng isang tao ang kanyang pagpapahalaga sa pamamagitan ng pagsasalita, pagsulat o pagkilos. Hindi lamang ito pagsasabi ng isang bagay, kundi pagpapakita ng aksyon upang suportahan ito.
Kasama ng pagpapatibay ang pagtanggap sa responsibilidad sa desisyong ginawa. Ang sumunod na proseso ay ang pagkilos. Ang pagkilos ay isang hakbang sa proseso ng pagpapahalaga kung saan ang isang tao ay sinasagawa ang kanyang piniling pagpapahalaga sa pamamagitan ng konkretong aksyon. Hindi sapat na alam lamang natin ang tama. Dapat natin itong ipakita sa ating mga gawa. Ang tunay na pagpapahalaga ay hindi lamang nasa isip o salita, kundi dapat makita sa kilos. Kapag kumilos tayo ayon sa ating piniling pagpapahalaga, tayo ay may responsibilidad sa magiging bunga nito. Ang pagkilos ay nagpapakita ng seryoso tayo sa ating pinili at nais natin itong maisakatuparan. Ang ikapito at huling proseso ay ang pag-uulit. Ang pag-uulit ay ang huling bahagi ng proseso ng pagpapahalaga kung saan patuloy na isinasagawa at pinapalalim ang isang piniling pagpapahalaga hanggang ito ay maging bahagi na ng ating buhay. Kapag inuulit natin ang isang positibong pagpapahalaga, nagiging likas na bahagi ito ng ating pagkatao. Ang madalas na pagsasabuhay ng isang pagpapahalaga ay nagiging mas matibay at hindi madaling matinag ng mga hamon. Ang patuloy na pag-uulit ng mabuting kilos ay nagpapalakas ng ating determinasyon at disiplina sa buhay. Try not to become a person of success, but rather try to become a person of value.